So, good morning! Good morning mga palangga! In today's video, say hi.
Hello mga palangga.
<laughs>
Lamig. <laughs>
Ang love it. So, napakaaga pa today. Nandito kami sa labas. Kakahatid lang namin sa aming kay Bunso sa school. And, di ba, nandito kami sa May Villaverde. Kami ay, anong, <laughs> hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Um, gusto lang namin i-share yung, yung moment na ito dahil ito yung moment na magkakaroon na kami ng sasakyan. Ayan, by the grace of God, thank you Lord. Blessing para sa amin. Though na kahit ito ay uh, utang lang or niloan namin, still um, um, inallow ni Lord na magkaroon kami ng uh, sarili naming sasakyan. Matagal na naming pinangarap na magkaroon ng sasakyan, pero hindi namin pinriority yun eh. Dahil may mga bagay kaming inuuna and dahil na naging okay na yung situation namin, kaya na finally, ito na nga. Uh, God granted our request. So, ito yung the moment of, ano na, nakukunin na namin yung car today. So, di ba, update na lang mga palangga mamaya. Uh, kasi ba, baka bawal mag-video doon. So, wait lang. Ah, uh, gusto ko lang tanungin si Carl. O, anong masasabi mo dahil magkakaroon na tayo ng sasakyan?
Ha? La, okay lang, excited.
<laughs> Excited.
Excited na excited.
Uh, ayun nga, dahil first na, first car namin ito, sabi ko nga sa kanya, uh, alagaan niya at uh, huwag niyang gawin sa hindi kaaya-aya sa Panginoon. Kasi malay mo baka bawiin. <laughs> Ayun na, mamaga pa yung mata ko, oh, kasi ano, na, na, na-infect yung aking eyes.
Taga mas ang lamig. Ah, lakad ah.
Anyway, mga palangga, dahil malamig na nag-iaya si Carl na mapunta na daw kami. See you later!
Eh.
Ayan, dito na kami mga palangga. Kami ay papasok na. Ito yung entrada nila. Palapit na kami ng palapit. Ayan na mga palangga. Nakikita na namin ang aming car. <laughs> Secret. <laughs> Ayan na. Ito na yata yon. Ayan na. Ay, hello. Ito na nga yun.
Claro. Sí, sí, ya como si fuese vuestro.
Ah,
Como si fuese para vosotros, ¿vale?
sí.
Y fotos y lo que tú quieras. Voy a tirar esto y vengo, ¿vale?
Sí, vale, okay.
Un minutito y estoy con vosotros.
Okay, vale.
Ayan na. Ito na mga palangga. So, ito yung inner niya.
Biga, hindi mapagto.
Okay, sige, sige, sige. Grabe. Bago washing, oh. Kay gabsa-basa pa.
Next, ga. First, ga, first seat. Ano? <laughs>
Again. Maliit lang yung ano niya pero maganda.
Aga, may gamay si imo.
Hindi ang cute.
Sakto lang sa imo. Kay kagamay sa imo.
Ang sakto lang. Sakto lang. Ganda lang ano.
Tama-tama lang kay Carl kasi maliit si Carl.
Diba?
<laughs> Five, five, ano ka ba? Five seven?
Oo.
Five eight.
Nice.
Ito yung sa ano.
Diba malang ka? Eh, ya.
Okay, so tama lang pang ano.
Está limpito.
Mal.
Ahí lo tiene limpito, ¿vale?
Tama ba? Eh, pa, uh, ¿cómo se llama ese pa abrirle el,
Apretando.
todo este?
Aprieta.
Ah, ok.
Aprieta. Abre. Y ya.
Acaba de limpiar, no está mojado todavía.
Sí, lo limpian por la mañana.
<laughs>
Pero está un poquito... Ahí... Está un poquito hasta que se seca, pero bueno. Ahí. Los líquidos, todo correctos. Eso limpia parabrisas y anticongelante. ¿Todo bien?
Ah, sí, todo bien.
Pues nada, si
Ayan. So, finally, andito na kami ngayon. Sa loob mga palangga. Ayan. So, di bale, kinakapa-kapa pa ni Carl. So, kami ay uuwi na. So, andito kami sa Click Cars.
Gasolina, uno. Karga mo natin yung gasolina ka. twenty-seven thousand four hundred sixty-seven. Nagamit ba na nakalagay na?
Ha?
Wala, okay lang.
Hmm, sige, hi muna.
Hi, hello. Saglit lang ka kay gaano pa ako.
So, ito yung ano, yung sa taas.
Nanay.
First, oops.
Yung preno kasi, di ba?
First drive.
Kasi nakabisado ako.
Amo tongin ko sa chino. Ano yan?
Ay, na, ano ako.
Lolo, no kaya. <laughs>
Saan ba tayo?
Yeah, no feeling.
Ano, ano pa ako, hindi ko pa kabisado eh. May train wala. <laughs>
Wala. Masigaw naman yung suga eh.
Hindi ko makakonekta sa ano. Dapat lang na practice na.
Ay, God. Damo, oh.
Anong feeling na nakapag-drive ka muli? Aga.
Basta na hindi mo pag-usap.
<laughs>
Nakonsentrate pa ako. <laughs> Ano ka ba?
Ayaw niya.
Akala mo.
Ayaw niya kausapin.
<laughs> Isipin mo nga, thirteen years ako dito <laughs> drive mo.
Anong feeling ga?
Okay.
Mga muyo ka?
Ay, gasolina pala tayo. Buti nga, ano.
Kami po ay magugusolina. Mag-umuwi.
Lalo ako maano pa, ginaano mo.
Hi.
Hi. Okay. So in today's video, it's about unboxing of car seat for Charlotte. Baby car seat. Okay.
And for mine.
Yes, it's yours. So, so since meron na kaming car, praise God.
Sí, tengo una coche esto con esto.
And, see. And, ayun na nga. So, talagang required na magkaroon ng um, car seat for kids.
Ah, me duele.
Kaya naman talagang agad-agad kami umorder sa Amazon. Um, so, kinabukasan, um, dineliver na sa amin. Di ba, nag-pay lang ako ng for additional um, shipping fee.
The stranger. The stranger.
Okay.
It's a stranger.
It's time to unbox! And, yay! Wait. Ang laki ng box. So, wait.
Yay!
Itatanggalin ko muna siya sa ano. Ah, i-remove muna natin sa may box. And, oh, wait, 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 wait. Tanggalin natin to. So, ito na nga siya mga palangga. <laughs> Siyempre, si Charlotte is a girl. Siyempre, um, kailangan maging fit yung ano sa kanya, yung colors. So, let's open! Wait, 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 wait.
Oops. Ayan. Ayan. So, ito yung kanyang ano. So, ito na nga siya mga palangga. So, di ba, ano siya, gray and pink ang pinili ko. So, yung brand niya is Kindercraft. So, ito is from fifteen months old up to twelve years old. So, yung binili ko siya for, for mga seventy euro. Yung head part niya is adjustable. So, since pag-grow ng pag-grow yung, yung kid, syempre, ayan, pwede siya i-up at i-down. Ayan. So, ito siya mga palangga. Di ba, tinanggal ko yung dito sa head part niya. Kasi, medyo ano, pang baby lang ito. So, ito siya. Ayan, so nakalagay dito, from zero to fifteen months is not allowed. So, ito, ito yung mga guide niya. So, ito yung sa likod niya. Ito yung bandang ano niya sa baba. In case na madumi na, pwede palang labhan kasi naka ano lang.
Mommy, can I make with this? Mommy, can I make this?
Okay.
Mommy, can I make this? Mommy! La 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 la.
Mga sa pedestrian.
Oh, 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 oh.
La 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 la. When you dan dan dan, when you hung hung, when you just say you money money da. La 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 la, la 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 la. La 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 la.
So, ay mga palangga, di bale nung bumili nga pala kami ng car, um, inoferan kami ng, ng Click Cars kung saan kami uh, kumuha ng car. Doon sa Click Cars. Um, inoferan kami ng isang set or in case of emergency, emergency bag. Kumbaga, kompleto na. And, ayan, kasama yung may vacuum na. Hindi naman siya part ng emergency but still, kumbaga, accessories ng car. And also, nandun din yung mga pang-emergency. So, kasama na yung itong bag. Ayan, Click Cars. Charlotte Quiet. So, yung laman niya, um, um, emergency light in case of um, something na aberya or accident. So, ilalagay mo lang siya sa on top of the car. So, merong emergency light. And also, ano, emergency kit. So, itong emergency kit. Ayan, naka-plastic pa. So, let's open. So, ah, okay. So, ito yung laman niya. Pang first aid. Ayan, pang first aid. Ito, alam mo yung parang yung nilalagay sa road na triangle. Paano nga ba ito? So, ito siya mga palangga. Ayan, ayan. So, parang ipapatayo. Ayan, itatayo sa road para makita ng ibang cars in case of or accident. Sana, uh, I pray na wala, no? Pero, syempre, hindi natin malalaman yung panahon. So, di bali dalawang ganito. Ayan. So, maganda siya kasi napo-fold. Yung kagandahan dito, nako-fold siya and at the same time, meron siyang, alis dyan, alis dyan, Charlotte, meron siyang pang-cover. Like ng ganito. Ayan. And also, ano pa ba? Um, yung vest. Yung, yung neon vest na yung sinusuot sa road.
This is
Para makita ka na, let's say, masiraan. Ayan. And also yung mga panglimpya or pang, ayun nga, pang spray sa sasakyan with kasama ng pang wipe. And also ito, ano ba ito? Insektos. Ayan, para sa insektos.
Y para.
Pang cleaning and sprays. And also pang spray ito sa wheel cleaner. Ayan. Ayun lang. Ito lang nilalaman ng, ng kanyang bag and kasama ng vacuum. So, mas natutuwa ako dito sa vacuum dahil hindi lang siya pang car and pang home lang, pang home din. Very handy. So, nagkakahalaga ito ng eighty euro. So, ginrab na namin dahil para hindi na kami bumili pa isa-isa kung saan-saan. So, at least ito, kompleto na. At kung ano pa mang ibang accessories na kailangan, yun na lang yung bibilhin namin. So, at least, ang importante is yung ito, yung first aid.
Can I open? You open. Can I open?
No, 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 hindi yan. Yung pang cleaning, yung pang, yung vest, pang emergency. So, ayun lang mga palangga, na-share ko lang. And thank you for watching this video. Hasta luego!